Hello guys, magandang araw. For today's video guys, i-flex ko muna itong aming tanim na halamang gamot. Ito ay tinatawag na oregano guys. Alam niyo pa guys, ang oregano guys ay isang halaman na sobrang bisang gamot sa ubuhin na tao guys. Siyempre sa ating mga anak guys, hindi talaga maiiwasan yan guys. Lalo na kung tag-ulan guys. Yan yung pinaka the best na gamot guys na pwede natin ibigay sa kanila guys. Napakadali lang naman siya gawin guys. Bali kukuha ka lang ng dahon niya ito guys. Then pipigain mo ito siya guys at para lumabas yung kanyang katas. Yun yung ating ipapainom. Pwede rin tayong mag-add ng konting sugar or yung lemon o kaya honey guys para hindi naman sila mabigla sa lasa guys. Kasi ang lasa niya ito guys, hindi naman matamis, hindi naman mapait. Dapat lang kasi guys, i-balance lang natin yung kanyang lasa para magugustuhan ng ating mga anak. Kaya guys, kung may mga tanim kayo, magtanim na kayo. Thank you for watching.